Hey guys, so ngayon guys, akyat po tayo at um, dito po tayo sa taas kung saan po natutulog ang dalawa. Si Madam at saka si J. Ford.
Christmas.
Ayan, di ba pupunta kami sa inyo ngayon? Doon kami mag ano, mag mag-picnic sa family ni Choyans. Ano yan? Ay, kay Madam.
Sip, sip,
Ah, ito.
Nalay na nakatampo.
At yung asawa ang nag ano, nag titiklop.
Kaya nakatampo ni sa
Hmm.
Yan na ni Britney.
Dili eh.
Pangalan. Pangalan likod.
Bunggalon.
Ah, <laughs> Britney.
Wala, yung Britney na.
<laughs> Kay Britney yan. So ngayon guys, ay <clears throat> namili si Madam ng damit.
Bangga, banggalon, balon. Chika yun.
Ibibigay niya kay Choyans at sa family.
Pamilya.
At saka yung asawa ko, kumusta yung asawa?
Ano sa di ka?
Yay! <laughs>
Gibitbit lang yung imo. Um, kaning duyan. Ah, gibitbit na mo wala. Para kanang duyan. Wala duyan, di ba?
Wala mi nagkaduan ay kami nakaduyan sa buntag.
Hmm.
Gabi wala mi wala mi nakaduyan kay nakausa mi tanan.
Ayan.
Daw ka ma'am siya.
Hindi mo na uban magugod ko kabalo basta ako mahatag yung nagugod niya duwa.
Ngayon di ka na. Chika ha!
Wako'y labot.
Festival. Social.
So ayan guys, oh, ayan na guys, sana mamigay pa si Madam ng damit. Isang sako po.
Uy, dagan lagi ko mga sando din nga wala na nga gamit.
Apa na level one?
Ayan. Yung mga hindi nagagamit ni Madam ay bibigay na po niya lahat. Dress dam!
Ayun ni ako din yung sando. Dagan ko mga sando nga wala na kuan.
Mm. Ay, nanay P L D T?
Chika ha, ibigay ko ang tanan.
Mm. Ayan, at yun.
Yes, sir.
Malayo ba sa inyo? Malayo?
Yung!
Aray ko.
Char. Nadi parehas ingani sa imo ha? Kaning hinaguan?
Dagan na sila tanan, dagan kay dagan kay miyan na. Kasort imong mama.
Sure gid mo. Aman ibutang pangalan.
Wala man tayo.
So, ayan na guys. So, nakabalot na po lahat yung mga B H. B H <laughs> talaga. B H po natin napunta sa bahay ni Loy, ah, Loyans. Chuyans. Ayan. So, sila po yung makakasama natin at yung iba ay wala pa. Tsaka, happy birthday kay Ma'am Chana. At thank you kay Rhea. Siya po nag-prepare nito lahat. Ito yung nakabalot, oh. Mm, ayan. Isang sako po yung binalot. Mm. Dito naman tayo sa kabila. So, ayan ha. At may mga bisita po tayo dito guys. Oh. Puntahan po natin yung mga bisita. Ayan. Madami tayong mga bisita ngayon. So ngayon guys, andito na kami ngayon. Ah, ah, so papasok na kami doon sa area nila Chuyans kung saan po ang um, San Nicolas.
Barangay Natubo. Di ba Natubo rin to?
Oh, Natubo pala to. Pa- papunta ang Sana Natubo. Ayan. Hindi ko alam kung saan.
May baby boy. Meron tayong baby boy dito. Meron akong boy.
So ayan guys, oh. Kung saan nadaanan natin ang bahay nila Jenny.
Ha? Dadaan talaga tayo doon?
Oo.
Kailan ko ano naka...
Guys, dito na.
Hindi, lagi di ba?
Mm.
Tara tara sa dalan ta.
Ayan na sila, oh.
Nabulog kayo ha?
Maputik pala dito si Bakang na naman. Ang mga... Ay! <laughs> Sabi ni, uy. Nga area dari. Wala sabi ka area. Asa di ka area? Tapang. Ay! Finally, nasa bahay na kami nila Chuyans, guys. Mm, di ba? Sa bahay na nila kami.
May udto.
Anak ko siya, binulat ko na pagkasa.
Hello.
Kabayo, tabang ko po nagbinulat.
Hi, Father.
Mayong Odto!
Ito. Unsa pa ni kaliring oy?
Ay, kaliring.
Ada ang
Milon!
May udto.
Tuwara, nagkaliri ang milon.
Hani gibutang kay.
Hi, Uncle! Mayong Odto! Mm, ayan. Ayan po si Mother, oh.
Hi, Father! Ako pala si Brenda.
Go, Jel!
Pagkuha ni mga sako yan. Apel ni Mother.
Go, Jel!
Hi, Mother! Hi! Ako si Brenda. Wala ka na ako? Wala. Listen.
Ito nga mais, ay kaluoy man ni Mother di kay si tatay kuan. Arthritis. Basta din yung basta. Mother, ito yung panganay mo? Yung magwangan? Anak? Siya?
Kani?
Dili siya?
Dili ka. Dili sa dito ko nga ako tagugwangan.
Asa yung atabay ito? Oh, dili pang sambay yun.
Ano?
Ay sa ba, unsa nang mais manan siya? Langgi ono maglanggi ta otro.
Baka pa kailangan yun. Thank you, Jill. Sa bahay ni Choyans at ayan po si Mother. Ayan, at si Tatay. <laughs> At uh, bibili kami ng ano, yung mga bumili kami ng ano ito, Tatay? Mais. Ayan. At syempre, nagdala kami ng pagkain at mamaya magdadala kami ng bigas. O, oh, di ba? Si Choy na mag si Choy sa magdala, Mother, si Choy sa magdala ng bigas. Kaya thank you so much. Ano yan, grocery? Yung ano, nagdala kami ng ay grocery, may pag-grocery pa talaga. Tapos nagdala kami ng ano, mga damit ah. Mm-mm. Ayan, may sabon, may shampoo, may mga dilata dyan, may uh, quick chow. May gatas din yan. Ang bigas mamaya na. Ah, kaya, ano nangyari sa itay? Ano nangyari sa paa mo pala?
Ano rin, arthritis.
Ha?
Arthritis.
Arthritis? Masakit ba yung arthritis? Masakit talaga?
Ano, yeah.
Yung tuhod mo ang masakit.
Tuhod ako yung
Ang sanggot na sanggot.
Ah, to, yung tuhod. Ano, maga yung tuhod? Ay, paa, oh.
Hindi, ang kalaman ba ng mga
Hmm.
Sundang
tudlo?
Ayan.
pangpampanit.
Ah, pati yung kamay mo.
Mo, mukugan siya, mukram.
Udah to.
Nag?
Ito sanggot ra.
Mukram siya.
Nagram yung kamay mo? Ay, yung kamot?
Sakit kaya ang ano.
Wala, wala, wala maintain kang katambal.
Kuan ako sa may pinamig naman ako kuan.
Anak kay tambal maintenance.
May pinamig, kinahurot isa ko.
Urot na sad.
Ibalik man.
Ah, mao.
Ha?
Sanggot ba pang kan?
Pag ini, mo expose na ang tambal nga akong gitumar. Ibalik.
Balik na sa din otro. Wala po kita pa check up. <clears throat> Mm.
Wala sa
Sige lang kay pag si naman sa Chichoy, nagdala lang siya tambal.
ah.
Mm, o yan mga guys, oh. Nag-ulan siya diri guys. Ayan. Kahit ulan, naligo na kami ng ulan dito. Mm. Dito na tayo. Ayan guys, oh, palabas na po kami sa lugar ni na Choyans. At ayan po si Choyans ay nagdala po siya ng um, <clears throat> tawag dyan, uh, mais na binili ni Brenda na worth of two thousand pesos. Nakasama po si J. Ford. Ayan po sila guys. Ayan. Mm.
Ang dulog. Ado to kadulog oh.
At syempre, si ano na naman ang susunod, si Ria Filingero at yung driver natin na kapitbahay nila Brenda. So ayan na sila guys. At dahan-dahan po si Ria po ay nakapaan na po sila.
Ha?
At tingnan po natin kung madudulas ba yan.
Ore saging lungagon to.
Pero sana, wag naman <laughs> sana madulas kasi sobrang dulas talaga ngayon mga mamshi.
Ay tilapia.
O, di ba? Mm.
Yes.
<clears throat> Mm.
Ken, dito mo agi ken ha, ko ara motor ken ha.
So ayan mga mamshi guys. Oh. Sila.
Ito motor.
Mm.
Yot!
<laughs> Ayan, ayan na sila guys.
Bato.
Ay, si <laughs> Go, Mamshi!
Go, Ma'am She. Go, Ma'am She.
Go!
Go.
Go! Hindi mo kaya! Go!
Go, Ma'am She.
<laughs> Go, Mamshi!
Kana, kana.
Kana, kana! Oh, go! <laughs> Go! Go!
Go.
Go! <laughs> Oo. So, ayan na sila mga mamshi, oh. Mm, sobrang ano talaga, hirap talaga dito sa bukid. Mm-mm. Si si Diva naman sunod. At ayan, si Mamshi Carla na naman. Mm, go! <laughs> Kaya mo yan, Mamshi Carla! <laughs> Hindi mo kaya! Hindi mo kaya! <laughs> Aray ko! Mm, di ba? Bye guys! At finally guys, uh, uwi na po kami at tapos na kaming mag-ano doon sa um, ano ni Choyans. Family niya, tapos kami magmukbang doon. At uh, <laughs> ang hirap, ang hirap talaga ng guys, ulo, ang hirap talaga guys. Agpas be. So uwian na kami kasi basa na kami sa ulan. And happy birthday kay Ma'am Chana.
Ma'am Chona, happy birthday.
Ayan. Happy birthday.
I love your birthday. Nag-exercise kami.
Oo. Kaya guys, bye guys. <clears throat>